Sama ko na po ngayon si Mahal, Jane Ruth. Ako hindi sigurado. What? Merienda po.
Bounce.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode, nandito po tayo ngayon sa harap ng Tutuban Center Mall. Yan. So nandito po tayo ngayon sa bandang Divisoria at aantayin po natin si Ako si Mahal. Dahil nga po, magtitingin-tingin daw po siya ng pwedeng gawing souvenir sa kanyang papalapit at nararating po na 18th birthday this November. So antayin lang po natin siya at nauna po akong dumating. Sabi po niya ay dadaan po muna siya sa dorm dahil galing pa po siya sa school. So papasok po muna tayo sa Tutuban Mall at tayo makiki-CR. Let's go! Paganda po ng Tutuban Center Mall. Tumanda na rin naman po at luminis po lalo ang Tutuban Mall simula na ito po ay napunta sa Ayala. Ayala Corporation. May outlet din po kami rito ng World Balance sa Tutuban Center Mall. Dito pala sa taas ng Tutuban Mall, ay dito na pala yung parang pinakang playing station. Meron dito Tom's World Station, ay mga palaruan po. Bababa naman po tayo sa food court. Sa food court.
Lilipat naman po tayo sa Prime Block. Dito na tayo e-exit. Prime Block. Dito sa Prime Block, usually dito yung mga mga tela, damitan, tapos yung mga rental ng mga gowns, costume, and everything. Hahanap na po tayo ng exit at tayo po ay lalabas na. Baka dumating na si Mahal. Sama ko na po ngayon si Mahal, in route. Kaya mo nang bumiyahe mag-isa?
Oh.
Parang nag-light yung kulay ng buhok mo.
Nagkulay po ulit ako.
Nagkulay ka ulit. So ngayon po ay pupunta na po tayo sa Divisoria at magtitingin-tingin po tayo ng pwedeng gawing souvenir. Magkano ba budget mo?
Nasa 5K.
What? Ilan ba yung bibigyan mo na ano?
Kasi baka nasa mga 70 to 90 po yung dapat mabigyan.
What? Akala ko 18-18 lang yung ano mo, bibigyan mo.
18 times 5.
Ah, ganun. So ngayon,
Yan. So, thank you po kay Tito kasi sasamahan niya ulit ako.
sasamahan lang. <laughs> Let's go, tara.
<laughs>
Nandito na po tayo sa road kung saan po marami pong mabibili mga souvenir, marami pong pagpipilian. So, ano muna tayo sa dulo. Dito rin po mabibili yung mga mga costume. Pwede nga rin din magpagawa dito na yung mga costume minsan. Bale, ang naiisip ko yung simple lang eh. Yung sa mga panglalaki tapos sa pambabae. Parehas baga or magkaiba?
Depende.
<laughs> Depende sa magugustuhan.
Kung ano sa mabibili.
Kailan ba ang celebration ng ano mo? Dahil ang birthday mo ay November 11.
Sa November 11, pero meron pong pasok kaya 15, Saturday. Yun lang po kasi wala akong pasok.
15. Ah. Ay pupunta daw ang ating PM?
Yes.
Sige.
Pati po yung mga pinsan ko sa mother's side.
Ah.
Yung mga friends.
Ako hindi sigurado. What?
<laughs>
Marami na rin po mga ano dito, mga pang Christmas decor.
Kailangan yosi ah. Kailangan yosi. Sige, Ernie. Hinahanap mo. Hinahanap mo.
Magkano po pag sa ganitong ball? Yung may pangalan?
35, gawa na. Sticker, 35.
35, may pangalan na po yun.
O, may lagayan na kasi. Pag wala na naman lagayan, 25 lang.
Eh sa ganito po.
Yung ganyan, 45.
Magkano po?
45.
Parang ganito yung suggestion ni...
Yung ganyan.
Sa ganito po magkano?
Same lang.
45.
Oo.
Mas mura dito, 45.
25, 45. Yung sa kanina ay 60.
Babalik na lang. Ikot-ikot po muna tayo. Magkano po sa ganito?
35.
May pangalan po yun.
Ah, pwede naman palagay ito ating pangalan, additional na tayo sa sticker. Pero iba sila na naglalagay ng yan. Bali, add ka lang ng 3 pesos.
Sa ganito po, ma'am, magkano po?
40.
May kasama na pong pangalan yun.
Hindi yan engrave, ah, sir, ah, sticker lang ah. Pag engrave, 75.
Ah, 75.
Ito, bigyan na lang kita ng calling card, sir. May Facebook account, kasi hindi kami nagpapapicture talaga eh.
Ay, hindi. Magkano po sa ganitong ano, pam?
35 lang.
May kasama na po yung ano?
Apo.
Or yung ganun.
Ayan, 35 lang yun.
35 po yung sa ganito. Halo-haloin kaya natin, halimbawa mga ano, 30 pieces na ballpen, tapos 30 pieces na ganito. No?
Pwede po.
Sa ganito po magkano, sir?
Same lang, sir.
30, 35 po.
Apo.
Sa pambabae kaya. Meron po kayo.
Sticker lang po ba yung sa 35 or naka-ano?
Opo, ma'am, sticker lang.
Ay, sticker.
Kapag gusto niyo po kasi, ma'am, engrave, ma'am, mahal siya.
Ah, magkano pag ano?
Basta po pag naka-engrave po, plus 15 pesos po kasi.
Pero kapag ano siya, sticker, within, ngayon na din siya makukuha, sir.
Oh, sticker ngayon din makukuha. Kahit naman po yung engrave, eh, makukuha mo rin yun.
Ano mahal?
Kayo, ma'am, sir.
Bilangin ko ulit yun sa babae baka
Bali sa panglalaki po, ganito po yung napili ni Mahal. Sticker lang po para mas mura. Kasi kapag ano, ganito, mas mahal po siya. And then sa pambabae po ay ganito. Wow, mas social yun sa pambabae. Parang mas close mo yata mga pambabae, mga babae mong bisita, mahal.
Kanila tita. Oh, wait.
Yan. So nakapili na po si Mahal. At yun po ibabayaran na natin at babalikan na lang po natin. After 1 hour daw po. Ang ilalagay mo ay Shane Rose or Shane lang? Shane Rose at 18. Yan. So okay na yan para hindi na tayo mag-ikot-ikot.
Alin na nga po dito yung ano, sulat ito or ito?
Yung isa, yan.
Ito po. Ah, sige, para may art.
Pero po kayong ano, artificial na roses.
Kami po ay titingin din po ng artificial roses. Try natin pa kung magkano yung price. Siyempre red na lang. Kaya ano mga red? Magkano yung ganyan, red?
Ah, titingin po tayo ng artificial roses.
Ay, magkano? 150. Isa po.
Oo, isang bundle. 7 yata ang laman niya.
150 po isang bundle. Ah, 150 po isang bundle. Kasi isang bundle.
Pwede pong makita.
7.
Ay, wait lang po. Anong gusto mo, red roses, mahal? Or purple? <laughs> Ayaw mo ng ganito para nasa motif.
Parang lahat na or purple na.
Parang mas maganda. Pakipag artificial ay. Nandito naman po tayo ngayon sa ano, sa loob ng Divisoria Mall. Titingin naman daw po tayo ng mga pwedeng pang price, tama ba? Mga ilang piraso, mahal?
Mga 10, 15 na plastic.
10 to 15 pieces na anything kahit wala pong tatak ng nakalagay na Shane Rose at 18. So bali pang pa-premyo lang naman, di ba? Dito po tayo bumili ng payong nung nakaraang ano, anniversary po ni nanay at tatay. Bumili rin po ako ng payong ko at yung payong ko ay nasira.
Ano po?
May black po kayo doon. Patingin niyo. Magkano po sa isang piraso lang?
150.
Ito ba?
Ay, ang ganda ng pink.
UV na po ito.
Opo.
Okay na yun.
Ayun, tanong mo kung magkano yung gano'n.
Alin po?
Ayun.
Ay, magkano po sa ganito?
Oh.
Yung ganyan.
Yana! Magkano daw?
35. 35. 20.
Ayan.
Sige lang.
Ito.
Magkano po sa ganito?
25 wholesale.
Ay, dito.
Yan na lang, dito na lang tayo bumili. Magkakaibang kulay.
Ano? May ano po ba na may purple?
Wala po.
May purple.
Yan lang.
<laughs> Okay, sa tingin ko naman okay na rin yung assorted colors kasi ano, tsaka nakabox naman, di naman makikita yan.
Opo. Sige.
So dito na lang tayo bumili para ano.
Actually, meron na po ako nabiling lalagyan. Purple naman yung lalagyan.
Ah, purple siya. O, yun naman pala eh.
Sige, yun na lang.
Mga ilang piraso ba bibilin mo?
15 lang.
15? Sige. Magkano yung 15?
15 assorted.
Opo.
Nakapili na po kami ng pang price. 15 pieces po ang bibili natin na lahat, black.
Itong black. Ito na lang po.
I-assorted mo na lang.
Hindi, ayun po. 5 nun, 5 nun.
Okay, sige.
Tapos, alin po dito?
Nakabili na po tayo ng ano, pang price. Tumbler tsaka po mug. Total of 15 pieces. Tama ba no? 15 pieces. So, babalikan na po natin ngayon yung souvenir at baka po yun ay okay na rin. Let's go. Magme-merienda daw po muna kami ni Mahal dito po sa Kyokyo Ramen. At libre daw niya. Ayan po. Dumating na po yung order natin ng Kyokyo Ramen. Saka po red iced tea. Merienda po. First time daw ni Mahal ng Kyokyo Ramen. Na-amaze siya sa ano, 99 pesos lang daw. Para daw ang mura niya sa 99. Sulit na. Ano siya, recommendable siya kasi mainit, saka mabigat sa tiyan. Kaya kahit wala tayong kain rice, hindi pa rin ako kumakain ng kanin simula kaninang umaga. <laughs> Same. Same, same daw.
Kanina may laboratory.
Ah, may laboratory kayo. Oh, sakto na to. Ano na rin siya, carbohydrates. Tama ba? Nakakahiyang mag ano nga eh. Magsabi ng mga about sa food at ang kasama natin ay nutritionist. Tapos na po kami magmerienda. At ngayon naman po ay pabalik na tayo sa ano, souvenir shop. At kukunin na po natin yung mga souvenir. Let's go! Tatapos na po. Ilang piraso na lang. Nandito na po tayo sa souvenir shop. At wow! Parang ako ang excited.
Parang maganda naman yung design.
Ganitong oras po pala, 5 PM, nagsasara yung ano, yung street po dito, yung mga pamilihan. Yan. Yung iba ay mapabilisang magligpit, pero yung iba ay kalmado lang. Ayun nga po yung ano, souvenir ni Mahal.
Ma'am, lapit na pala, November 17, no?
At ito yung souvenir ni Mahal at inaayos pa po. Binabalot pa.
17 na. Ano ba nilagay niyo sa papel?
Dito na po tayo sa Legarda. Hinatid ko na po si Mahal at mabigat po itong mga ano, souvenir. Good luck sa pagbitbit nito bukas pagbalik sa Quezon.
Oh. Ay, video ba?
<clears throat> Ngayon po, nakauwi na po tayo. Nandito na po tayo sa dorm. May kasama tayo dito. <laughs> Kuya Edro. So ito na po yung mga napaano natin na ipagawang souvenir. Ito yung for girls, no? Tapos ito yung sa mga pang boys. Tapos ito naman ay pang prize. Yan. Maraming salamat po sa nag-sponsor.
Thank you so much po.
May nag-sponsor po pala na yan. Salamat po.
Sana makuha.
Dito ko na rin po tatapusin ang video na ito. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at sumusubaybay sa aming YouTube channel. Hindi lamang po sa akin, kundi sa buong Team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Bye-bye!
Bye-bye!